Kaya ano po nahihirapan ngayon tong puso niyo, Tay?
Naku, talagang medyo talagang ano, tinitiis ko na lang po. Kung minsan hindi na ako.
Hmm. Sa ating mga magulang talaga walang kasing sakit na makita yung ganyan tayo, no?
Eh, kung pwede nga lang hong hati-hatiin yung ano, kaya kong pwedeng ipangumbida, eh, ala, hindi talagang maliban sa tingnan mo na lang.
Akuin yung sakit eh, no? Hmm. Hmm. Kay tatay naman ramdam ko talaga yung ano kanina. Pero tay, magandang umaga po. Pangalan niyo po? Kuya Ricardo. Saan po yung bahay niyo?
Eh, dito eh, sira mo.
Ah, saan po?
Dito po sa binan ko.
Diyan. Kamusta po kayo? Okay lang po lagay ko ito? Yan. Morning po. Morning po. Ito po yung medyo ano po yata ito eh, maselan to kaTechRam yung pupuntahan natin ngayon. Parang balita ko maraming sakit.
Ah, pasok po kayo.
Magandang umaga.
Sir. Magandang umaga po.
Yan.
Tama na.
Ah, kayo po yung tatay.
Opo, eh, ala po talagang magandang umaga naman po.
Oo. Magandang umaga po. Tanghali na po pala. Hmm. Bali, sino po yung anak niyo sa kanila?
Eh, anak po yung babae.
Anak niyo yung babae. Ano po bang nangyari?
Eh, nung meron po yan eh, na raspa.
Hmm.
Eh, nung ano po, eh, hindi po nakita yung ano, no ano, tinanggal yung matres.
Hmm.
No naman nung ano, nung makita, may bukol yung matres na ano, umakyat dito sa dibdib sa hindi, yung pong bukol doon sa matres, umakyat po sa dibdib sa baga.
Yung matres.
Napara rin dibdib. Saka nagka-goiter pa po sa loob, kaya hindi po makakain. Kaya po doon na lang na pinadadaan sa ano.
Namatay yung kalahating stroke po siguro yun.
Stroke nga.
Hmm.
Nagkabatong-bato na po yung sakit.
Batong-baton?
Oo, patong-patong-patong na yung sakit.
Up. Batong-batong yung sakit.
Opo.
Sige, kamustahin ko yung tatay. Ay, yung asawa. Sorry po. Okay lang po kami tumuloy.
Ah, pasok po kayo.
Pwedeng pakwento po sa amin anong nangyari?
Kuwan po yan, nung una, eh, dinugo po.
Hmm.
Nung pong kuwan, dinala namin sa ospital, niraspa.
Hmm.
Hindi ho nakita yung ectopic sa labas, ay sa loob.
Hmm.
Nung ano eh, ilang buwan lang, sumakit ho yung tiyan.
Tinakbo namin ulit sa ospital. Kumano pala yung kanya, matres. Parang nag-ubas-ubas. Ectopic daw.
Yung topic. Sabi kasi ni Papa mo, yung father-in-law mo, parang nagkapatong-patong na yung sakit. Ano ba yung mga unang mga sakit?
Yung pong Roxanne po.
Ano po palang pangalan ng asawa niyo? Ilang taon naman ho siya?
31 pa lang po.
31 tapos 41.
41. 10 years po.
10 years pala yung gap niyo.
Tinanggal po yung matris niya. Tapos nakakita po ng bukol na kikimuhin po sana.
Oo. Mm.
Eh kaya lang eh, wala pa daw silang gamot.
Wala pang gamot para doon.
Kaya medyo natagalan.
Oo.
Hanggang sa kuman nga, lumala. Nasa baga na.
Lumala na. Ah. Paano yun napunta sa baga yung ano, sa matres?
Pinaliliwanag din po ng doktor.
Oh, bakit daw napunta sa baga yung sa matres?
Kakalat nga daw po yun.
Mm.
Pero ang pinaka-kuwan niya ho, dinis sa matres.
Mm.
Pinaka-principal na kuwan niya.
Yung major ano niya, gaano katagal na nakaganyan, nakahiga?
Opo. Eh, nito lang pong December.
December. Ang bilis.
Ang bilis nga po.
Ilan ang anak niyo?
4 po, sir.
4.
Opo.
Ilan taon yung panganay?
Kuwan po, 12.
12. Tapos sumunod,
10 po.
10. Sumunod, 7.
7 ho yung...
Yung bunso, 5.
Ito po, 5.
Ano yung hanap buhay mo?
Eh, pag ano, nagko-construction lang.
Construction. Gaano kahirap yung ganyang sitwasyon? Tapos wala namang pinagkukuhanan, kuya.
Napakahirap po, sir, talaga.
Mm.
Eh, hindi ko na po pwede iwan. Eh, sabihan lang ko.
Mm. Yung mga biyanan mo na lang yung ano. Sino pa yung mga tumutulong? Biyanan, si Pap.
Eh, yung mga...
Kung nag-aabot yung mga
Mm.
Yung mga kakilala.
kasangga.
Si tatay, damdam ko yung bigat sa inyo eh.
Eh, talaga.
No? Kasi walang kasing sakit sa magulang, makita mo yung anak mo ganyan, wala kang magawa.
Opo.
Masakit yan, ha?
Opo, masakit po talaga.
Ako nga, hindi na natitira dito.
Oo. Nalungkot kay tatay yan. Masakit sa tatay yan, ha? No, Tay Pretty. Yung anak mo makita mong nakaratay, wala akong magawa. Oh, naka-NGT na pala siya.
Opo, sir.
Anong gatas niya?
Eh, yung pong binigay ho sa amin doon sa ospital na, ewan ko lang po, anong, nag-e-ensure din po.
Ensure Gold ba siya?
Pag salit-salit lang po yung binigay sa ospital.
Oh, ano yung sa hospital? Ano yung recommended ng binigay na hospital?
Yung pong gatas.
Mm.
Magaling din daw po sabi nila.
Mm. Pero ano yung ibang alternative na ginagawa mo? Kasi mahal yung gatas eh.
Oo, pagka ano eh, nagkuha ako ng prutas, biniblender ko.
Gagayat pa ako ng konti tsaka nilagang patatas konti.
Hmm. Nilagang patatas, saging.
Saging. Ayun po, tsaka po ubas. Ah, lalagyan ng gatas.
Okay. Hindi naman siya nahirapan sa NGT.
Eh, medyo nahihirapan po.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi siya hirap kung maipapasok.
Ay, na pumasok kuha na lang po sir, lalabnawan.
Lalabnawan.
Hmm.
Yun nga din. Okay, kasi yung nandun, meron din kaming isang pasyente. Juicer naman. Ginujuice ko yung orange, yung apple, carrots.
Mhm.
Para makaano siya ng masustansyang prutas. Kailan mo napacheck up? Nung December din.
Eh, opo, nung pong 17, eh, di na ho kami binigyan ng kuwan, sa ospital.
Siya. Mm.
Ayun nga ho, sinabi na yung komplikasyon na nga po.
Mm.
Dadalhin niyo eka dine, mapapagod lang yung pasyente niyo.
Mm.
Hindi naman din eka magagamot.
Bakit? Wala na ba?
Eh, sa salita po nila, eh, komplikasyon, eh.
Ah. Anong ibig nila sabihin?
Eh, hindi lang po siguro kami madiretso.
So, ano na, hindi na magagamot?
Magagamot pa ho siya kung lalakas siya.
Ah.
And kailangan ho maigalaw niya 'tong naparalisa na 'to.
Oh.
Yung kabiyak. Ayan po, maki-chemo po siya.
Okay, so nagsimula yung dito sa matres, kumalat, na-stroke.
Opo.
Kailan naman siya na-stroke?
Noong pong December 30.
December 30. Talaga yung kalahati niya, no?
Opo, tsaka po yung hindi siya makapagsalita.
Mm.
Pero okey naman po yung isip niya.
Mm.
Malinaw pa naman. Laki na nga ho pinayat, eh.
Ah.
Baka nasa ano na, eh, nasa 70 kilos yun, eh.
Mm. 70.
Opo. Baka hmm.
Malaki nga yung pinayat niya. Saan po yung mama niya? Saan po yung asawa niya, tay?
Ay, napupuyat ho sa gabi, kaya
Hello? Hello, Nay. Magandang tanghali po. Ang pangalan niyo, Nay?
Saan po?
Ilang taon po kayo? 60. Si tatay?
50, 50.
58. Mm. E di ikaw ang nagche-check nung ano, kung nasa ano siya, kung nasa, oo, yung NG.
Opo. Ay, ito po. Hmm.
Ikaw ang nagche-check ng NGT niya, kung alam mo. Ano yung tunog?
Kukurog-kugo sa loob, oo na yan.
Kukurog. Ganun. Yung BP niya, blood pressure,
Nandiyan po pagka bina-blood pressure.
nagche-check ka din.
Opo.
Ah, okay. Nurse ka na.
<chuckles>
Ganyan ang trabaho ng nurse. Nagpapalit ng ano, naglalagay ng swero, nagpapakain ng ganyan. Ayan, may gusto yata.
Hindi, 'pag umuubo siya, iniinda niya.
Masakit.
Opo.
Tay, pwede dito kayo, Tay. Okay lang.
Okey lang po.
Mensahe sa anak niyo, Tay.
Eh, sana magpagaling siya sa ano, lalakasan mo, kain mo yung ano, kung ano ang gusto mo, sige. Sabihin mo lang sa asawa mo. Nang ika'y lumakas.
Kumusta ho siya nung kabataan po niya sa inyo?
Okey naman po, nag-aaral po siya, hindi naman po pasaway na anak.
Hindi ho pasaway. Kumusta ho sa school?
Eh, ayos naman po. Naka-graduate naman po ng hindi nga po,
High school. Elementary lang.
elementary lang po.
Natapos niya po elementary.
Grade 6, naka-graduate naman siya.
Grade. Tapos nag-asawa na.
Eh,
Ba't nung gano'n hindi niyo, nagkulang ho ba kayo sa ano, yung parang, o anak?
ay, hindi naman po, eh, kaya siguro nga, eh, ano, lahat po nung anak ko, eh, yung mga anak kong mga babae, iisa lang po kasi yung anak kong lalaki.
Oh. Ilan po anak niyo?
6 po.
6. Pangilan po siya?
Pang-apat.
Nasaan po lahat ng mga anak niyo?
Eh, ayun po yung panganay ko, nandun po yung ano, yung pong lalaki ko nagko-contraction. Mga okey naman po yung ano, kaya lang ito talagang medyo argabyado sa pangkabuhayan, ayun talagang kung hindi mag-contraction yung asawa, hindi ano.
Asawa. Stress na nga, mukha na nga siyang pagod eh. Ay mukhang puyat, pagod.
Eh, ano, araw-gabi po nagtatanim siya ng halaman, kung minsan pagka alang contraction nakikitanim siya ng halaman, gano'n lang po.
Araw-gabi, tay?
Oo, kung minsan po 'pag pumipitas ng sitaw, 2:00 na kung umuwi sa kanila. May sakit na nga yung asawa kung dala ng kailangan.
So kailangan eh, no? Kasi magkano din yung panggatas pa lang. Kasi mahal yung gatas, ha?
1, 2
Naubusin.
Oh, 1,2 yung maliit.
Opo.
2,000 plus na rin yung medyo sumunod.
Hmm.
Oh, ilang ano lang yung insure na yan.
Ilang kuwan lang po, ilang timpla lang.
Oh, ilang timpla lang. Kasi sa isang ano, 6 yata eh, o 4.
4 po.
Pinagtutulong-tulungan po nilang magkakapatid pagka 'ala ng ano, eh, mag-aabot-abot yung mga kapatid, gano'n lang. Saka yung mga kasangga ko diyan pagka ano, maabatan ako ng 1,000 pambili ng ano nila.
Ang laki talaga ng responsibilidad natin tayo, no?
Ah, naku, kesi po pagka nag-asawa na yung anak natin, Liliit ang problema, hindi, lalaki.
Kung pasaway nga.
Mm.
<laughs> Pero,
Eh, ako po kasi kaya ako ano din, eh, yung tatay ko naku, 1,500,000 po nagkasangla-sangla po yung aking buhok na bawad namin. Ano, sumunod, eh, yung panganay kong anak na nagbuntis sa labas, sumabog din.
Ah, meron po palang ganun, nagbuntis sa labas.
Oo, eh, ectopic.
Nagbubuntis po tupik po.
Ectopic.
Gano'n po yung kanya, eh, sumabog po sa labas, eh.
Sa kanya. Ah, parehas silang magkapatid.
Mm, so
Opo.
Bakit kaya may ganun daw?
Eh, ewan ko lang po saan
Kuya?
pangkaraniwan na po ngayon yun, yung gano'ng mga
nakuha. Sa kuwan po palagay ko, eh, sa mga iniinom na pills ganyan. May mga hindi.
Ah, okay. Yung aral doon, yung mga pills.
Opo, hmm. Dun po siguro nakakuha 'yan.
naka
Tay, aral ng buhay. Ano yung parang pwede nating ituro sa mga makakapanood ng ano, itong kwento ng buhay po ng anak niyo?
mm. Maano po ang mga bata ngayon, mga mapusok.
Mapusok.
<coughs> Ayun ang mga isa sa mga apo ko, yun ang sinasabi ko, huwag kayong ano, 'pag sinabi ng ano, papigil kayo, hindi puwede yung eh, kung minsan, eh, tatakas pa, ah.
So, yun. Tabi ka kay papa mo. Anong mensahe po niyo sa
Sa ay, sabi ko, tibayin niya loob niya na ano, huwag siyang ano, manghihina,
anak niyo? Mm.
manghihina ng loob at talagang ganyan ang buhay.
Mm.
Kanina nga po nag-iirong kami doon sa likod.
Mm.
Hindi ko pa narinig din sa anak ko, basta kako bahala na, basta ako naman po ang ano ko hanggang kaya kong ano, kailangan dalhin sa ospital.
Mm. Mm.
Kahit manlimos lang ako diyan sa mga kabarangay, gagawin ko yun.
Mm. Kaya ano po nahihirapan ngayon tong puso niyo, Tay?
Naku, talagang medyo talagang ano, tinitiis ko na lang po. Kung minsan hindi na ako.
Mm. Sa ating mga magulang talaga, walang kasing sakit na makita yung ganyan tayo, no?
Eh, kung pwede nga lang hati-hatiin yung ano, kaya kong pwedeng pwede pangumbid, eh.
Akuin yung sakit, eh, no?
Eh, ala, hindi talagang maliban sa tingnan mo na lang.
Mm. Mm.
Kay tatay naman ramdam ko talaga yung ano niya kanina pa. Pero tay, ipasa Diyos niyo lahat yan.
Ay, ako nga po, gano'n.
Para hindi niyo masyadong damdamin dito. No? Ano lang, kay God lang.
Basta bago ka matulog manghihingi ka ng ano kay God, saka 'pag nagising ka magpasalamat ka.
Mm. Mm. Pagka nagpapacheck up kayo, magkano yung naubos niyo, kuya?
Mga 1,500 po.
1,500. Yung huling check up niyo na saan?
Sa JBL po siya na-opera no'n.
JBL. Ah, okay. Lahat naman doon libre except lang yung pagkain.
Opo, opo.
Ganun. Pero yung mga hindi ko alam, yung mga sobrang mamahal ng gamot, kung cover din ba nila? Cover din ba ng ano?
Eh, yung pong iba, cover nila, pero yung pong iba sa labas po nabibili.
Mm. So yun lang. Tulong-tulong. Si papa niyo natulong din siya.
Mm.
Ikaw pala, ginagawa mo yung ano, yung araw yung gabi.
Mm. Oo, kung maibibigay ko nga lang yung kalahati ng buhay ko, ibibigay ko sa kanya.
Mm. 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 Okay. Ano yung sinasabi mo kay God pagkakausap mo siya?
Eh, sinasabi ko, eh, puwede ho ba akong humiling pa ng isang pagkakataon?
Mm.
Puwede ho ba akong habaan pa yung buhay ng asawa ko?
Basta manalig ka lang. Huwag nating limitahan ang kapangyarihan ng ating Diyos. Huwag tayong yan. Tama, may doktor, pero mas makapangyarihan pa rin ang ating Diyos.
Enfermera po 'yan.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kuya, pandagdag sa panggastos. Galing kay God. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. Yan. Ito naman, meron tayong kababayan, si Tita Iris. Kay Tita Iris A. Pineda, yan po, yung pong pinapabot niyo po sa mga kababayan natin na 5,000. Yan, nabot ko na lang po kila, ano, kila tatay, pandagdag po nilang ano. Yan. Yung isa galing sa akin, no?
Opo.
Yung 5,000 sa akin.
Kahit pa paano maka ano po sa panggastos niyo tay.
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Welcome po. Ano lang, basta ipasa Diyos niyo sa lahat ng ano. Laban lang ha, kay nanay.
Opo.
Basta ano lang, ipasa Diyos niyo lahat yan. Kaya ano lang, kaya kailangan natin pag-ingatan po yung ano natin, no? Yung ating binigay na buhay na regalo ng ating Diyos. Kailangan natin pag-ingatan. Ate, alis na po kami. Ingat.